Ay, update on Marriage of Maymayentrata. Happy 300,000 streams. Ubos na ang problema. Bakit ko ini-share sa inyo, mga kaibigan? Kasi ang Ubos ng Problema ay isa sa paborito kong kanta ni Maymay sa kanyang album na Empowered. Kung kaya, thank you po at patuloy pa rin kayong nakikinig sa Ubos ng Problema sa YouTube World. Meron po ditong malaking chaos dito sa social media, mga kaibigan, kasi itong si Dalagang Magay, pagkatapos niyang sabihin na fan siya ni Maymay at sinabing masyado ng toxic or masyado ng nakakapanakit itong fans ni Maymay dahilan sa mga pagprotekta nga ng mga fans ay talagang inaaway na nito ang management at ang manager. So kaya ito ngayon si Daragang Magay, what is her name? Daragang Magayon, na sa Japan ba to? Sa Hong Kong na fans ni Maymay, maydon daw siya, pero talagang inaway siya ng mga solids ni Maymayentrata. Sabi nila, naku, parang kailangan mo nang pumunta ng psychological clinic dahilan sa talagang hindi nila maintindihan kung bakit. Paano naging fans siya ni Maymay. Tapos so kung makakomment naman siya about sa mga songs ni Maymay. Sa Empowered daw, ang talagang magandang kanta lang daw doon na nagustuhan niya ay ang Naniniwala Ko, and the rest of the songs ay napakapangit daw ng mga lyrics. Lahat ng mga kanta ni Maymay, ang Makabugari lang daw talaga ang may pinakamagandang mga lyrics. The rest of the songs na mga kinanta ni Maymay ay rubbish daw po. Yan ang sabi ni Daragang Magayon. Kaya nako, sabi ni Rosie J, oo naman, di ka nga rin nakikijoin sa suporta eh, na, bakit nag-appreciate, pag-appreciate lang kay Maymay. So yes, kitang-kita ko naman. O, diba? So kaya sabi ni Monique Dominic dito, according po sa mga researches, prone talaga sa depression ang mga OFW and OFW families. Kaya nagkaroon ng psychological consultation ang company para sa mga colleagues from such family during pandemic. Nakakalungkot kasi sobrang nahihirapan talaga sila, kaya dapat tulungan in any way. Yan po ang sabi ni Monique Dominic. Ito ay pinatungkol niya ito kay Miss Daragang Magayon. O, diba? Kasi nga daw may nakita silang parang hindi maganda kay Daragang Magayon base sa mga comments niya. Papalitan nila ng mga comments with mga followers ni Maymayentrata. So yan, nako, sana okay lang si Daragang Magayon. Pero congratulations sa ating lahat at napaabot natin ng 300,000 streams ang Ubos na ang Problema. Sana ay more and more pa, up, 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 up views pa ang Ubos na ang Problema and all the songs of Marydale Maymay Entrata, hindi lang sa Spotify po mga kaibigan, kundi pati na rin sa YouTube world. Mapunta man sa ABS-CBN ang revenue, pero ang popularity na magkakaroon si Maymay by having those high streams and views ay talagang malaking bagay po para sa kanyang career sa music world. Alexander Lexter Jules, yan po ang mini update natin on Ubos na ang Problema and sa mga followers ni Maymay Entrata. I will see you later for more dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga, everyone.